Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng Maria Fe Bondat. Tungkol ito sa pahayag ni Congressman Toby Tiangco dahil nagtataka siya bakit wala ni isa sa mga senador ang gustong hawakan ngayon ang Blue Ribbon Committee Chairmanship. <laughs> Ito ang pahayag ng kongresistang matapang. Sabi niya, bakit wala na kahit sinong senador ngayon ang may gustong humawak ng Blue Ribbon Committee? Tatlo sa kanila tinanggihan na. Simple lang ang sagot, ayaw nila mapag-initan ng taong bayan. Yan po ang pahayag ni Congressman Toby Tiangco. Nung una, pinag-aagawan yan yung chairmanship ng Blue Ribbon Committee. Yan ang pinaka-powerful sa lahat ng committee sa Senado. Kaya itong ating matapang na Senator Marcoleta, talagang inasam niya. Yan ang kanyang ni-request. Sana ibigay sa akin ang Blue Ribbon Committee. Bakit? Dahil gusto niyang alamin ang katotohanan. Dahil gusto niyang labanan ang korupsyon sa gobyerno. At nakuha naman niya. Kaya ang ganda ng simula ng Blue Ribbon Committee hearings ng flood control noong panahon pa ni Senator Marcoleta. Kaya lang sa kasamaang palad, tinarget siya, gusto siyang tanggalin dahil alam mo na, yung mga masasagasaan ng mga politiko na involved sa panloloko, pagkulimbat sa kaban ng taong bayan. Gumawa sila ng paraan para matanggal si Senator Marcoleta. At siyempre, bago nila matanggal si Marcoleta, tanggalin muna nila ang Senate President. At yun, nagtagumpay sila. Yun. So, napalitan ng bago. Okay pa ng umpisa dahil si Senator Lacson, kilala naman natin through and through na matapang, may paninindigan, may prinsipyo. Walang takot yan. Kaya sa umpisa, maganda pa ang takbo ng kanyang Blue Ribbon Committee hearing. Kaya lang, sayang. Yung hinahangaan ko noon na Ping Lacson, medyo nagbago na. Hindi naman totaling nawala. Ano lang, nakakapagtaka bakit siya nag-resign.
Hindi ko matanggap yung sabi lang niya na hindi daw maligaya ang kanyang kasamahang senador sa majority bloc. Hindi ako maniwala doon. No amount of criticism ang makakapagpaatras sa isang matapang na Ping Lacson. Kapwa niya senador. So, talagang kaduda-duda yung pag-resign niya as Blue Ribbon Committee Chairman. Maraming mga espekulasyon, ayaw ko na lang banggitin yung mga duda ng iba, yung tunay na dahilan bakit siya nag-resign. O, ngayon nag-resign na siya, yan na, problema na. So, sino ang hahawak? Acting chairman lang ngayon si Senator Tulfo, Erwin Tulfo na baguhan. Sabi niya, "Do I have a choice?" Eh, walang gusto eh. Eh, ako na lang. Oh. Ito ngayon, dahil walang gusto, nag-announce na siya na tatapusin na daw ang Blue Ribbon Committee hearing sa flood control. Yan na. <clears throat> Nakakalungkot. Bakit itigil na yan na lang ang pag-asa ng taong bayan para malaman ang katotohanan? Ang rason lang daw is, ano, mag-focus na sila sa, ano yan? Mga anomaly din sa farm to market road. Kasi, hindi lang flood control ang may anomalya, pati farm to market road sa Department of Agriculture, grabe din. Kinana din. At hindi lang farm to market road, pati, ano ito? AFP, kinana yung mga proyekto para sa mga sundalo natin. Barracks, training facilities, at iba pa na makapagpa-improve sana sa kalagayan ng ating sundalo. Wala. Palpak din. Although, in fairness ha, DPWH ang responsable sa mga palpak na infrastruktura para sa sundalo. Tinatawag nila ang TIKAS. Ano yung TIKAS? Tatag Infrastruktura para sa Kapayapaan at Seguridad. 15 billion pesos ang nasasangkot. Nagrereklamo na ang ano, Armed Forces. Nanawagan ng Chief of Staff na sana tapusin ng DPWH yung mga TIKAS infrastructure projects na sana mapakinabangan ng ating mga sundalo. Kaya lang, wala.
Niloko din ng DPWH, kaya oh, I don't know, may pag-asa pa ba itong DPWH? So yun, flood control, may kalokohan. Farm to market roads, may kalokohan. Military training facilities, military barracks, may kalokohan. Ganyan na po kalala ang korupsyon sa ating bansa. And I'm sure, tip of the iceberg lang ito. Marami pang mga infrastruktura, hindi lang sa flood control, sa military, sa farm to market, baka pati sa DepEd, lahat na lang ng ahensya na mayroong infrastruktura. Wala na itong DPWH. Yan na po ang tatak na ano. So, salamat kay Congressman Toby Tiangco na nagpahayag ng kanyang obserbasyon. Takot na. Takot na ang mga senador na humawak sa Blue Ribbon Committee kasi alam nila nakatutok ang taong bayan sa investigasyon nito. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila at para makapagpatayo naman sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Og karon mao na ni si Lolo ang matagaan og yero. So matagaan si Lolo og yero kay mag-atop siya karon. So mao ni ang atopan ni Lolo. Trapal lang. Mao ni ang pulihan sa yero nga nahatag sa iyaha.
Inulit man eh.
So nahuman na gyud og atop si Lolo. So nindot na gyud kaayo kay nahuman na og atop ang iyang balay.
Kayong pagsalamat nako sa Ginoo kay ko sin nga giatop nako nga trapal nga.
Oh, giatop nimo sa imong balay kay trapal lang. So, pila na imong edad, tay?
Ha? Tinta i 60.
Oh, so si tatay 67 na siya.
Salamat ako kay nakatop nako.
Sige tay, salamat pod.